Okay, happy Wednesday sa inyo mga idol. Mapapansin nyo mga idol, nandito na yung materialis kay Buboy Foreman. Inakit na namin mga idol, ngayong alauna dumating yung materialis. Yan. Ayan ito, mapapansin nyo mga idol, yung gutter natin. Ikukontent naman natin ito mga idol. Yung gutter natin mga idol, kung mapapansin nyo, 30.5, kulay brown. Ngayon, ito yung tinutukoy namin sa inyo mga idol, ito. Itong baitang, papakita mo boss. Ayan. Ito yung baitang nito mga idol, eh, uno. Pero, naka-slanting. Ito mapapansin nyo mga idol. Ayan, ulitin naman natin yung kanto mga idol para yung iba natin mga follower na gusto matuto, ayan, malalaman nila. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan. Ayan, kinuha ko itong baitang nito, yung mataas. Ayan, susukatin natin itong mga idol. Ayan, mapapansin nyo, boss, patutok mo. Ayan, pake. Ayan mga idol. Ayan. 3/4. Kung mapapansin nyo, buhita ko yung 3/4. Yan. Ngayon, itong baitang nito mga idol, yan. 1 pulgada yan. Kung mapapansin mo, 1. Ayan. Oh. Ayan, mga, ayan, 1 yan mga idol. Ayan, 1. Ngayon, kakantuin natin itong mga idol. Pansinin nyo. Ang running flashing mga idol, abang, ayan. Yung area na yon, yung kakabitan namin, ang running flashing, ang sukat ay 7 pulgada. Ito mapapansin nyo mga idol. Wala, ayaw tumalab.
Lapis.
Meron ba tayong isang ano dyan? Sayang. Mapapansin nyo mga 7.5. Yan. 7.5 mga idol. Kita ba sa brown boss? Ah, sa lapis? Kasi nabubura. Kita ba?
Oo.
Ha? Yun. Pasensya na kayo mga idol kasi nabubura. Lapis ang gagamitin natin. Pero kakapalan natin ang guhit. Tingnan mo boss. Kita ba?
Hindi, kita yan.
Pansinin niyo mga idol kung paano namin ginawa. Ayan na. Kita boss? Okay. Ayan, kung mapapansin niyo mga idol. Ito, yan. Yan. 7 pulgada, 7.5 yan. Ngayon, kukuha ka ng, ito mga idol, papansin mo yan. Pakita mo boss. Yan. 5 pulgada ang flooring. Yan. Gastos sa running flashing to mga idol kasi malaki ang gutter. Ito yung 5 pulgada mga idol, dito mapupunta yan kasi indirect ng running flashing. Babaliin lang natin yung gutter na to. Gagawin natin na box flashing. Ito mapapansin yung mga idol, yan.
Uno ang baitang pero 3/4 lang ang kanto mga idol. Laki ng gutter nito, 30. Pansinin nyo mga idol, ibinababa ko lang yung guhit nito. Kukuha ka naman uli ng 3/4. Kasi baitang to. Huwag nyo silipin mga idol kasi hindi mapiperfect sa silip. Dahil baitang to, Banawe type. Okay, nakuha na natin yung kalahating half na 45 para sa running flashing. Ngayon, aatras ka lang dito mga idol. Ayan, pansinin nyo. Kukuha ka rin ng 3/4. May talim na yung barina, doy. Kita mo, kita ba nila boss yung guhit?
Oo, kita yan.
Tutok mo lang boss. Kasi nabubura yung pentel pen natin kasi basa eh. Yan. Mapapansin nyo mga idol yan, naguhitan ko na. Ayan. Ito mga idol, ito yung sa moldura na to. Ito, tutok mo boss, yan. Itong moldura na to, sukatan mo to. Dahil ito yung indirect na sarado. Ito, pansinin mo. Ayan. Ito papansin nyo, 38. Ang sukat. Ito mo boss. 38 cm. Boss, akin na yung flashing. Pake. Oh, budoy. Boss Leo, paki ganon. Yeah. Ang dilim. Ay na, boss. Laki ng gutter nito. Ayan. Kailangan nandito yung kabila. Iangat mo, patayo.
Awak, awak. Boss Arnel, ayan ah. Yung guhit nito. Ayan. Ito yung tinatawag namin mga idol na indirect na sarado. Lapis. Tama, pansinin niyo mga idol kung paano namin ginagawa. Hindi, tanggal. Pakitabi nga, Boss Jeff. Mabigat ng gutter. Gupitin natin ito. Umuulan mga idol. Dito ka na sa kabila, Nel. Matatamaan ka. Nel, dito ka sa kabila. Dala mo ba yung bakal ko? Dala niyo yung bakal ko?
Hindi niya pa eh.
Ah, Cornel, sa kabila.
Tanghali yan. Tanghali yan. Gagawa ka.
Hindi maganda panahon ah. Umuulan.
Ba't di mo na ilabas sa loob?
Laki ng gutter ni Buboy.
Pinatong mo sa Hindi yun, yung bakal na panganto.
Kasi malaki. Malaki kasi yung ano eh, floor area.
Parang I-beam.
Kaya malaki rin ang gutter.
Parang I-beam. Maliit lang yung ano. Tingnan mo. Parang bahay siya, bahay.
Nandyan lang yan. Nandyan lang yan. Dala natin yan. Walang araw na sa Rizal na hindi umuulan ah.
May bagyo ba?
Meron, dalawang bagyo, sabay.
Ha?
Bagyo sabay.
Pansinin niyo mga idol kung paano namin ginagawa. Kaya lang umuulan, okay lang yun. Yan ang ganyan na talaga trabaho ng latero. Inaabot tayo ng ulan, inaabot tayo ng init. Angatin mo doy, pake. Kamay ko doy. Okay, mali natin. Atras mo konti, Boss Jeff. Konti po dito, boss. Dito ka, boss. Ano ba rin ako? Doy. Hawakan mo na, doy. Mabigat.
Hawakan mo ano mo? Magamit.
Shoutout nga pala dyan sa mga followers ni Idol.
Doy.
Lalo na MBC.
Martilyo ko. Pero wala. Naiwan. Lakas ng repeater, naiwan yung tangkay ah. Nel, kay pintura Nel. Pintura, okay.
Ano mo, baka sumabit ko.
Eh, yan mo. Eh mga idol, mapapansin nyo.
Dito ka, boss.
Ito yung indirect na sarado mga idol. Kaya kung mapapansin nyo, yan, dun babarinahan yan. Kasi pag binarina mo yan, na hindi na ikabit, ang mangyari ngayon, magbabago yan. Kaya alam, pag nagkabit nito, doon mo babarina yan. Ngayon, pagkabarina yan, pag natapos niyan, nakalalagyan ng silan. Yan. Kaya hindi siya tatagas. Indirect ang tawag nito mga idol, kung mapapansin nyo. Yan, mapapansin nyo mga idol yan. Lapat yan. Pintura mo na lang para ikabit natin. Kita mo ron, boss. Kita mo. Angat na ito. Hey, dito na mo. Para matapos. Ito manginginig. Nakikita ka sa vlog eh. Ito mga idol, finish na.
Hindi ko ganyan talaga yan.
Okay, thank you. God bless. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday. Thank you. God bless.